loob na kasi ang hindi nga makapasok. Kapila. Yeah. So you Oh.

tapos ko kakatikin yung bigla ko. Ah! Ah! どうもどうもどうもどうもどう ット <Okay. S 2>、oh.

Was, uh. <imit horrible music> oh, 180. Oh, 180, 180 180 pa lang 180 pa dagdog finance 180 mens oh, oh. pop

Pin. Ay, di, dito niya na lang queen. Kasi masakit naman pwede mo eh. Tudo na natin ito. Oh, Oo, oh, sa kamay ko queen. Tapos ulo. Saka. Okay. Oh, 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 oh. Parang nariglayin ako. Ay, nariglayin ka talaga niyan. Oke. Okay. Nah, good morning. Huh? <coughs> <guruh> <coughs> oh. <coughs> <laughs>

Jangan berpare desain 300 lagi Langsung di

Nós estamos